Hello! Welcome to my vlog. Yan. Samahan niyo ako guys, pupunta ako ng ano, palengke ng disyerto. Ayan, sa tapat ng bahay. Ito yung tirahan namin, oh. Nandoon, oh. Mayroon doon nagbibinta ng mga ano-ano doon, oh. Mga gulay, mga ano, punta tayo doon. Kasi galing akong ano, syudad. So, sa grabe ang daming tao. Daming tao talaga kanina. Pila, kaya nga umuwi ako. Okay. Subaybayan mo ako habang ako nag-iikot doon sa palengke. Guys, oh, dami ng tao, oh. Ito yung mosque nila. Dito tapat ng mosque nila, nagdami nagbibinta ng mga gulay. Oh, dami ng tao. Yan. Bili ako ng bawang kasi wala akong bawang. Yan guys, ito yung ano, palengke ng disyerto. Yan oh. Ayun oh, bawang oh. Ikot muna tayo dito. Ikot muna tayo dito. Ay, mga ukay-ukay. Oh. Yes, oh. Yan oh. Ito yung ano, palengke sa disyerto na naman dito sa tapat na namin. Oh. Yan guys, oh. May ukay-ukay, oh. Dami ukay-ukay, oh, mga prutas, oh. Dami prutas. Yan guys, oh. Yan. Papaya, oh. Ito yung ano, palengke sa disyerto, guys. Ayan. Saka sa tabi ng kalsada, oh. Oh, dami, oh. Ito mga prutas. Kam kilo? Eh, 3 kilo. 3 kilo ng orange, 10 riyals.
25 فال بسم الله.
Papaya, oh. Tomato. Oh, dami, oh. Guys, ito yan, oh. Gusto ko papaya. Magkano yung papaya, oh. Ito papaya, oh.
2 kilo 5, 2 kilo 5, 2 kilo das, 2 kilo das, 2 kilo das.
3 كيلو ده 2 كيلو 5.
Papaya, oh.
2 كيلو 5.
2 kilong kamatis, 5 riyals. 5 riyals ito. Ito 3 kilo na orange, 10 riyals. Ito guys, oh. Ito yung mga ano, pag tuwing Bernis lang to guys. Tuwing Bernis lang to mga minamahal, yung mga benta dito, oh. Ayan guys. Ikot tayo dito sa palengke ng disyerto. Ayan, oh.
2 كيلو 5 ريال.
Ang prutas dito, yung orange, apple, 3 kilo, 10 riyals. 3 kilo na ano, 10 riyals ito, oh. Papaya, oh. Kampulos this one?
3 كيلو 10 ريال. مرة
Tatlo? Tatlong piraso. Kilo, oh. Hoy, kilo? Oh.
4 ريال، 4 ريال. 1 half 5 ريال.
Oh. <laughs> Yes, oh. Ano naman to, itlog? Magkano naman to? May mga itlog, oh. Ayan. Oh, 3 kilo asra, oh. Apple, oh. Malalaki apple. May dragon fruit. Yes, oh, may dragon fruit. Dragon fruit, oh. Ayan. Dito, mayroon pa dito. Ikutin natin to. Ito may nagbibenta ng sabon, oh. Ayan, oh. May saging, papaya. 3 kilo, 10 riyals ang mga ano dito. Mura lang, no? Kaysa doon sa mga grocery. Kaysa mga grocery. Yan. Ikot tayo dito. May papa ano. Basta mamaya na ako mag ano, pag matapos ko mag-ikot dito. Mamaya na ako mamili. Yan ang guys, oh. Yan. Apple, oh.
سكري سكري هلا حبيبي.
Talata kilo?
3 كيلو 10.
Asra. Aywa. Talata kilo. Asra. Ay, mayroong manok. Ano ba yan? Ayan, oh. Dami, oh. Yes, oh. Yan mga minamahal, ito yung ano, makamura ka talaga pag dito ka sa may palengke ng disyerto mamili. Kasi ano, mura lang. Talagang affordable. Biro mo, 3 kilo, 10, oh. Kung sa grocery yan, 1 kilo lang. Di ba, oh. Yan, oh guys, oh. Tingnan nyo, oh. Oh.
Oh, may pakwan. Yan, oh. Dito pa, oh. Ikot tayo, guys. Ito yung palingki sa disyerto. Eh, may kangkong. Kawawa naman yung paa niya. Nangyari nun, napasok. Uy, dito yung mga isdaan. Ayun, oh. Yung mga isda, oh. Dito yung mga isda. Yung mga talong, oh. Ito yun, oh. Uy, hipon. Ayun. Ayan, ito yung mga isdaan dito pala. May isdaan dito. Oh. Oh. Alumahan. Oh. Lalaking, ano, tambakol. Tuna. Oh, grabe, ang sariwa pa, oh. Dito yung ano, isdaan. Ito pa, oh. Marami pang mga gulayan dito, oh. Yes, oh. Oh, yan. Pa, oh. Yan. Ito guys sa ano, palibot to sa ano, sa mosque. Ito yung mosque nila, magsala sila mamaya. Ayan, oh. Ito yung ano, palingki sa disyerto. Yan. Uy, papaya, oh. Paborito. Kampulo sa baby. 5 real kilo daw ang papaya. Ayan guys, oh. Ito yung ano, palingki sa disyerto, mga minamahal. Makamura ka talaga pag dito ka. Mamaya na ako mamili pagkatapos ko ng video. Yan, oh. Basta bibili ako ng ano. May kalabasa, oh. Ang ganda kalabasa, oh. Ayan guys. Oh, kitang-kita nyo na yung palingki sa disyerto, oh. Ito yung mga ano. Oh, di ba? Grabe ang ano. Tingnan natin yung ano. Papaya, ang ganda, oh. Kasi lang yung papaya dito, walang buto. Seedless ang papaya nila dito. Dito pa. Ito yun, oh. Kaumpisa pa lang to. Kaumpisa pa lang. Mamaya na talaga ang anuhan to. Oh, ito pa, oh. Mamaya mamili na ako mamaya. Ito yung apple, oh. Guys.
Yan. Oh, 3 kilo talaga, 3 kilo talaga ang isang ano, 3 kilo 10 riyal ang mga prutas dito, mga minamahal. Oh. Ito yung ano, ito yung dati yung tirahan namin, doon yung tirahan namin. Oh, ayan oh. Tirahan namin. Isda. Kampulos this one?
Lima.
Ang 5 riyals isang kilong ano, isda 5 kilo. 5 ano. 5 riyals isang kilong isda. This one how kampulos?
هذا 10 ريال 1 كيلو.
10 riyal yan. Oh guys. Ito yung mga ano, Bluetooth na ano. Ginoo, nakakaawa. Sandali lang, magbibigay tayo, nakakaawa eh. Dito ako sa desierto, mga mahal. Palingki sa desierto, mga minamahal. Bigyan natin itong mga nagpapalimos. Oh, kawawa naman yung ano niya. Kawawa yung paa niya. O sige guys. Thank you for watching. Ako po'y mamili na. Ayan oh, pakwan oh. Kamatis. Mayroon akong kamatis pa doon. Sige, so, oh, tingnan mo oh guys, oh, palingki sa desierto. Ito yung mosque nila. Ito yung mosque nila. Dito sila magdasal mamaya. Kasi bukas Ramadan na, mga minamahal. Ramadan na bukas. Yan. Okay, thank you for watching, mga minamahal.